Hi mga besh! This is another day again! Another day, another life! Isang magandang buhay! Ngayon nga mga besh ay maglalaba ako dahil nga maraming labahan ngayon. Kaya samahan niyo ako! At ayan na nga po mga beshi ko, pinipili ko na nga po yung dikulay at saka yung puti. Pinag-iiba-iba ko nga pala sila mga besh, hindi maging kulay dirty white ang ating damit.
Para naman mga puting
Kapag nga nagwawashing nga pala ako mga besh, ay nagsasandok nga pala ako ng baldi-balding tubig papunta doon sa washing.
kasi nga mga
Mga besh, hindi nga pala abot yung tubig doon sa washing. Kaya ayan, nagsasandok yung person.
at habang
Habang umiikot nga yung washing mga besh, ay nilinisan ko na pala itong aming kusina.
dahil naman mga
Mga besh, napakadumi na nga talaga.
una ko na nga
Palang nilinisan ang aming gas kasi nga malagkit na siya dahil sa mantika.
stove.
Kaya ayan, pinupunasan ko siya ng basahan na may sabon.
Tika. Tinanggal ko na rin nga
Nga pala mga besh yung cover ng gas stove na yan.
kasi nga para mas
Maging malinis siya ay akin po siyang binrush. After ko nga palang mag-brush dyan mga punasan ko nga rin po pala yan mga besh ng span na may dishwashing.
after besh
Para naman matanggal talaga yung mga sebo, ang mga mamantika-mantika niya mga besh.
washing.
Siya na nga po pala mga besh kung yung pagbablog ko ay puro na lang sa paglilinis.
Pasensya, diba? Kasi naman mga
Mga besh, wala naman tayong budget panggala. For now, puro na nga lang muna sa bahay yung aking pagbablog.
kaya at ayan na nga
Po mga besh, malinis na nga po pala ang aming gas.
po, diba?
Diba? Napakaganda naman talaga gamitin mga besh kapag ka malinis yung isang bagay.
Tinulungan
Nga po pala ako ng aking mga anak sa paglalaba.
para ba
Naman daw mabilis ang gawain sa bahay.
ay
Ayan, tulong-tulong kami.
nga po
Pala mga anak ko na yan mga besh, eh, masisipag nga po talaga yan.
kahit nga po
Minsan mga besh, eh, mga pasaway yan. Pero naku, bahay, talagang maaasahan mo yan mga besh.
pagdating sa bahay
Ko nga po pala yan sila besh na magtrabaho sa bahay.
nasanay para naman
Paglaki nila, hindi sila maging tamad na tao. Sanay talaga sila sa gawaing pangbahay.
oo alam nyo ba
Minsan mga besh, kapag ka nasana yung isang tao na hindi maglinis sa bata pa sila, hanggat paglaki niya nila mga besh, eh hindi na nga talaga sila gagalaw sa loob ng bahay.
noong bahay so yung kawawa kaya dapat
Kawawa tayo pa rin, di ba? Dapat habang maaga pa, isanayin natin sila mga besh.
para naman
Hindi tayo mahirapan kapag kamalaki na sila.
pagka
Malaki na sila at masanayan nila ang mga ganyang bagay ay hindi ka na talaga mahihirapan mga besh.
habang nga naghuhugas
Hugas dyan ako mga besh, yung mga anak ko nga pala dyan ay tudo na rin sa pagbabanlaw ng aming mga nilabhang damit.
kita nyo naman
Man mga besh na sobrang dami ko nga po pala talagang hinuhugasan.
pero okay lang
Lang yun mga besh, kapag ka kasi sanay ka naman sa isang bagay, eh talagang hindi ka na mahihirapan. San nga mga besh, habi ko na rin yung maglinis.
diba? Kahit
Pagod na pagod na yung katawan ko, eh. Sabi ng isip ko, maglinis na maglinis pa rin.
sabi pinunasan
Ko nga rin pala ang aming lababo.
pinuntahan
Ko nga ang Aking mga anak, ayan, nagsasampay na nga sila ng mga nilabhan naming damit.
O dit.
Diba mga besh, talagang naaasahan ko yan ang aking mga anak.
Elaine.
Nga pala ay ten years old pa lang po yan mga besh, at ayang si Mika ay seven years old.
O diba?
Kahit ganyan yung mga edad nila, marunong na talaga sila sa gawaing bahay.
Kahit iwal mo si
Sila wala ka nang problemahin.
marunong.
Marunong na nga rin pala yan sila magluto mga besh.
Kaya na nga mga
Mga besh, kinukuskus ko nga yung aming kaldero dahil sobrang itim.
dahil nga nak
Nakaraang araw ay sa kahoy kami nagluto kasi mga besh yung ulam namin.
baka
Wow!
libre
Lang nga po pala iyon mga besh, galing kila mama at papa.
kaya.
Ayan na nga po mga besh, malinis na. Hanggang dito nga lang po muna mga besh for today's video. Bye-bye!